Mga kababayan, nandito naman si Simpleng Buhay US, mga kababayan. Aba, mag-i-intro lang ako na naman dito sa aking sasakyan, mga kababayan. Kumusta, kumusta po kayong lahat? Malamig po dito kahit 25 na April. Aba, ewan ko ba kung bakit hindi tumigil sa lamig dito sa Amerika, mga kababayan. Kumusta po kayo ngayon sa inyong pinaroroonan? Eh, dito sa amin malamig pa talaga. December, oh, April 25, 2025 po. Malamig pa po ang aming lugar dito sa Amerika. Kumusta mga kababayan? Ay nako po, aywan ko kung hanggang kailan kami magtatanggal nitong jacket na ito. <laughs> Sige po mga kababayan, mag-intro lang ako dito. Ay so, ito naman ang aking vlogs. Eh, dito naman tayo sa lansangan ng aking video. Sige mga kababayan, magkape-kape-kape na o mag-dinner, magtanghalian, mga kababayan, no? Hindi ko alam kung building o ano eh.
Hindi, ano yan? Ang tawag dito?
Na Corolla na kung ganda. Oh.
Mga bahay na magaganda.
Oo nga, eh, gusto ko yung mga ganyan. Hatchback.
Para yung mga bahay ng mga diwindi. Pagbahay ka nang dito sa Amerika, oh.
Ang bahay ng ano ma? Gawin nyo.
<laughs> Ayan ang mga dikit-dikit ang mga bahay.
Ayan, ganda.
Tabi-tabi lang. Tapos gasolina ang ano, charing.
Eh,
Bakit?
Wala na, mga squatter na dyan.
nagpas <laughs>
Oh.
<laughs> Sayang din.
Oh, wala na.
Sige na.
Ay, marami na naman, oh.
Ay, oh, maganda mga ano ah. Yan, mga kababayan. Oho. Wow, ang lakas ng aircon.
Minsan, mawawala ka eh.
<laughs>
Tayo pa.
Kapag bukas tayo kanina sa ano, kahit pa paano mayroon tayo makita na hindi natin madaan-daanan. Minsan lang to eh. Dinadaanan namin.
Hindi, nadaan na tayo, di ba? Doon sa ganyan.
Ito?
Yan yun, di ba? Ha? Yung mga nag-construct.
Eh, meron din sa kabila eh. Hindi ata ko. Eh, ako. Pinadaanan ba natin yung bridge?
Highway na yung kabila eh. <laughs> Ay.
Bridge na to pa. <laughs>
<laughs>
Ano siya?
Ilog sa
Hmm.
Tamis niya.
Yung ano?
Kellogg, gawa ng mga cookies. Yung Kellogg, ano, crackers,
Sleeping.
And cereal.
cereal, Kellogg.
Ito pa yung field trip eh. No, ano yun? Mga pa sa kabila. Hindi na yan, ano.
Balo na. Nakagitna yung bandila, no?
Hindi pa na. Tama naman.
Ewan ko, di ko nakita.
<laughs>
Eh, kahit kami saan naman siya pumunta, makakauwi tayo. May sasakyan naman tayo.
Yun lang, pag naubusan ng gas.
1.7. Diretso pa tayo sa wow.
Papapahinaan mo na yan, lamig na. Yung aircon.
20.
Bahayan na to.
Ala.
Pare-pareho yung ano nila, bakod ano?
Yung mukhang ano eh. Yung Nebraska.
<laughs>
Park nila. Malapit lang.
Oh, di ba mga kababayan, oh, pahina mo yung radyo dyan muna. Oh, hindi namin yan alam kung hotel o ano, building o garhian. Ang galing ano. Para yung sa ano. Ba't nawala?
Junk shop.
Ah?
Junk shop.
Coin shop. Tapos ayan. Traffic lang. Stoplight yung katabi. Tapos ayan, nakikita nyo yan. Ayan oh. Wala, para si Papa Jesus. Sige na, Papa, anuhin mo na, patugtugin mo na, nagagalit. Ganda-ganda ng video, oh, view mga kababayan. Malapit lang pala yun. Sa labahan na. <laughs> Kung saan-saan pa tayo umiikot. Doon lang pala.
Yan mga kababayan, ayos na yung sasakyan. Maganda oh, tingnan mo. Gawa na nila. Di ko <laughs> na, ngayon ko lang na-videoan.
Ilaw, ilaw.
Ginagawa nila. Hindi ko na-videohan kanina, di atay. Sasakyan ni John Ray yan, gawa na. Pangalawang gawa na yan. Bago na lahat ang gamit niya sa loob.
Picture ko nga pala yan.
Itaas lang natin kasi makikita ang plate number eh. Kaya ganyan lang. Jeric yan, yung panganay ko ang nagmanito, si Mr. Ko ito. Ginawa nila. Nakatipid din sila sa paggawa. <laughs> Ay, basta marurunong lang gumawa. Yan oh, bro. Nandito pala kami sa bahay nila Mayumi. Ito ay bodega.
Nak yung puti. Tignan ko nga. Pindutin mo yung...
Yan. Dito yan sa loob kasi umuulan.
Ayan, oh, tignan mo. Puti, oh.
Tika, no.
Ilaw.
Tatakpan na lang natin ang plate number pag nag-post ko to.
Umatras na, ha?
Ando si Mayumi doon sa kabila. Bahay, andyan daddy niya eh. Wala pa, pero wala pa si Jasmine.
Ha?
Yung anak kong nursing, yung pangalawa kong anak.
Wala na?
Yan akong panganay, mga kababayan. Nandito kami sa mga budi. Ayan, binwit. Ayan, mga bike namin. Ay, naku, mga kababayan, kung dito lang kayo.
Atras mo nga, pipicturean ko.
Ipamimigay na namin yung bike na yan. Katapos sa mga kababayan, ayan na. Pinaandar na pa ano. Ano. Lalabas na kasi mag-uwian na rin kami. Maya-maya, lilinisin pa itong bodega na ito. Ayan. <laughs> Maganda lang talaga pag sira ng sasakyan pag may mga gamit ka kung paborito.
Ay, wala siya.
Magkamukha pala yung sasakyan na yung isa eh. No.
Oh.
Ngayon ko lang napansin magkakulay lang pala. Aray ko. Naiba lang yung kan kuya, sasakyan pula. Ito naman, ang kulay yan? Gatas? Sino? Mga kababayan. Ito ang harap nila. Ah, di ba?
Linis ha. Ayan, malinis. Ayan, malinis ang harapan nila, oh, mga kababayan, oh. <laughs> Wala yung ano, alaga ni Mayumi, rabbit. Wala si Bunny. Where Bunny? Ayan na, may dumating na kapitbahay. Umuulan pa. Ang ganda tingnan pag malinis ang sasakyan, ano? <laughs>
Huwag na.
Pag wala ka sasakyan dito sa Amerika, mga kababayan, parang bulag ka, parang pilay ka kasi wala dito sa banda sa amin, walang mga bus. Kundi talaga sasakyan.
Ano?
Kukuha ka talaga ng, kung wala ka pang down, kukuha ka talaga ng hulugan.
Ha?
Wala ka pang cash pala, kukuha ka ng hulugan. Mabilis lang po dito pag maganda ang record mo ng, di ka mabubuhay nga dito sa Amerika kung wala ka utang.
Eh, dito to eh.
Charing!
Ano dito to?
<laughs> Ayan, tapos yung puno, oh, di ba mga kababayan?
Ayun oh, yung bar. Ang nakalagay dito, yung dalawang ano. Yung titignan nga natin kung yan. Masisira to.
Oh, ba't umaandar? May tao? May mumo yata dyan sa loob, ah.
Ay, hindi pa.
Eh, dugtong-dugtong nga lang ito mga kababayan. Ayan, oh, mga mag-ama. Bukas may ubo ka na, kuya. Papaulan ka. Mga kababayan, baka mamaya eh. Ah, ay, buhay yan ang puno. Di ba dati walang po, ano yan, dahon ngayon yan. Ang puno maganda na po, pati baba, oh, di ba? Ang ganda lang dito sa Amerika kasi malinis, tahimik, kundi lang si simple buhay US ang maingay, kundi pa ako nagbablog ta. Wala mag-iingay. <laughs> Oh, di ba mga kababayan? Masarap talaga pala mag-vlog dito sa YouTube kasi talaga makikita mo lahat ang diskarte. Ay nako, salamat sa Diyos. Natuto din ako mag-vlog.
Mga kababayan, ito pinakamaraming bulaklak dito, oh, di ba? Ayan. Dito po yan sa AutoZone lang banda. Kasi bibili kami ng makina pag mani, ano pang ano kasi na, ano ni John Ray car, sasakyan ni John Ray ayusin namin doon sa bahay nila Jasmine. Kaya nandito ngayon sa sasakyan, magbibidyo-video lang ako mga kababayan dito sa mga ano, sa mga bulaklak mga kababayan. Yung dating walang mga dahon, ayan na po ang mga ano, unang-una, bago dahon, bulaklak muna na kulay puti mga kababayan. Ayan sila. Ang ganda-ganda, no? Ang dami po yan. Yung ano, yung bubuyog, marami po yan dyan. Marami po yan. Kasi ikot na ng ganun po. Oh, ayan. Diba? Ayan. Tas-tas lang natin kasi may katabi kaming sasakyan. Parang kita. Ganito ang bulaklak dito sa Amerika, mga kababayan. Mga kasimple ha, ganito. Ako'y pinapakita ko lang kung anong mayroon dito na maganda sa amin, sa Amerika. Ayan, di ba? Oh. Hindi ko na yan po nakikita. Di ko alam kung mayroong bulaklak pa dyan. Puros po yung bulaklak mga kababayan. Tayo. Paano po mga kababayan? Eh, ayan yung iba po yan, mamumulaklak na yan. Ganyan po yun ganyan po yung bago yan mamulaklak, ganyan. Tapos susunod na yan, ganyan na yan siya mga kababayan. <laughs> What happened? Kasama namin mga kababayan yung bata dito mabait. Mga kababayan, ganito sasakyan ng anak ko, pero ibang kulay naman. Ito para siyang violet. Ang ganda. <laughs> Highway po yun doon. Oh, highway yan. Diba? Sunod-sunod. Pag highway, sunod-sunod ang sasakyan dumadaan. Taas na. <laughs> Tapos lahat po yan, ganyan po mga kalsada sa highway. May mga bulaklak, kulay red, kulay puti, yan.
Oh, diba? Puros mga sasakyan yan, mga kababayan. Wala kang maririnig mga kababayan busina, wala po. Mga disiplinado ang mga driver. Saka wala kasi ano eh, basta hindi yan nagbubusina, wala po yung busina. Wala kayong naririnig na busina. Mga kababayan, tingnan yung mga bulaklak oh. Pero yung mga dahon po yan, nakakain po yan mga kababayan. Ayan oh. Wala na kasi kami dito kaya hindi na naasikaso mga kababayan yung mga damo. Ayun mga kababayan, oh. <laughs> Ang dami ng mga ibon. Pumunta lang kami dito mga kababayan, nag-ayos na ng sasakyan. Hanggang doon po yan mga kababayan. Ayan oh. <laughs> Ang ganda no. Mga kababayan oh. Oh, di ba? Oh, yan. Kumikidlat lang. Ay. Gustong gusto ko eh. Susunod po yan, mga puti po yan ang ipapalit yan. Pag natapos po yan yung kulay yellow, puti na naman yan. Yung puti naman, anuhin mo lang ng ano mo, kunting hangin, ay lilipad po yan. Ayan sila mga kababayan, di ba? Kain muna ako ng pansit kanto mga kababayan, ano? Kumikidlat eh. Mamaya maanuhan tayo. <laughs> Kumikidlat eh. Ayan. Oh. Di ba para meron tayo maalala habang nanonood tayo ng sa aking video, sa aking channel, makikita yung mga bulaklak. Nakakawala po yan ng problema, mga kababayan. Yan, pag may mga problema kayo, ayan, tingnan nyo lang yung aking binibidyo. Tapos may ibon pa yan ang kumakain doon. Ayan oh, yung ibon. Huwag lang natin ano yung mga kapitbahay natin, ba tayo mabarangay. <laughs> Pabarangay talaga, no? <laughs> Yan.
Di ba? Saan ka pa? Para ka na nandun sa ano. Para nandito na rin kayo sa Amerika. Ah, di ba yung mga yan? Mga kababayan. Sige po, ayan. Ito yung mga kababayan, yung mga ibon, oh. Nangangain sila ng bulaklak. Ang cute eh. Mag-asawa talaga sila mga kababayan. Hindi yan sila naghihiwalay o magkapatid.
Dalawa.
<laughs> Ayun, lumipad na yung isa. Iniwan yung ano. Sabi niya, bahala ka dyan. Lumipad ka, ako dito lang ako. Marami pa akong kakainin. <laughs> Babalikan mo rin ako, sabi niya. Ayun, nandun sa ano siya, mga kababayan, oh. Ayun ako, nawala.
Isa na lang.
Mga kababayan, tahimik dito, no? Kasi mukhang uulan pa siya. Ayan, oh. Tahimik pa yan. Ayan, mga tahimik ang mga bahay dito. Yung aso, oh, ang laki, oh. Ay, kaya pala lumipad dahil may aso. Ayun, bumalik siya, oh. Nasa, ayun, oh, bumalik siya, oh. Hindi niya yan iiwanan, love niya yan, eh. Charing. <laughs> Di ba mga kababayan? Di ko alam kung anong ibon yan, eh. Nanunuka sila sa mga ano, damo. Ganyan talaga ang mga ano ibon dito. Kung sa amin yan, hinanting na yan, inadobo na yan sa gata. Charing. Ang ganda-ganda, oh.
Magandang ano,
<laughs> Ka-cute eh.
ang ganda
<laughs> Dito lang yan sa Amerika makikita nyo ang ibon na malaya. Ibon malayang lumipad, pugad at luha. Ay, sorry po.
Cut ko muna yun, baka.